Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun guys, nagre-ready na kami ng aming mga daladalahan pauwi. Ayan, naka-ready na. Gamit pa lang niya yan guys. Ayan, yan naghuhugas na yan. Gamit pa lang niya yan. Napakaraming mga daladalahan. May unan, may kumot, may maliit na foam. Ayan. Napakarami guys, dami daladalahan. Kami ay masaya-saya na ngayon guys dahil kami nakakahinga-hinga na dahil kami ay tapos nang magkupras. Ayan, nakapagsalang na kami ng dalawang sakong uling kahapon. At ayan, may salang na ulit ngayon. Siguro guys ay makakauwi kami ng bayan ay mga patanghali na dahil kami ay meron pang tinutusta. Ayan, palalamigin pa namin guys ito bago namin yan isako. Kaso ayan, hilaw na hilaw pa siya guys. Ayan, wala pang pagbabago. Ayan yung aming tinikal guys ng alas 2:30 ng madaling araw ay kami ay gumising para tikalin yan at nang maluto namin, matusta na namin yan para nga makalamig-lamig bago namin yan isako. Ayun guys. Ito pa lang ang aming naiisako guys. Ayan yung luto na tinikal namin kagabi. Ito. Ayan, at ito yung mga naisako na namin kahapon. Ayan. Ayan, maya-maya siguro darating ang magpapahila namin ng kupras. At yan ay hihilahin na papuntang kalsada. Pagdating sa kalsada, iuupa pa rin namin yan ng tricycle para naman makarating ng bayan. Ayan guys, oh. Hindi nyo ba napapansin guys ang boses ko? Medyo masigla-sigla na kasi nga tapos na kami, tapos na ang aming hirap sa pagkukupra. Sa susunod na lang ulit. Ayan, medyo nakakahinga-hinga na kami kasi nga ay kami ay malapit na. Ilang kimbot na lang guys ay kami ay matatapos na.
Tuyo na guys, ang inadighay ko.
Alam nyo ba guys na kami namamaho na din eh dahil sa hirap ng tubig dito guys. Wala ditong tubig. Napakalayo ng tubig dito guys. Araw pa ng Huwebes ay kami ay doon pa lang kami nakaligo noon. Nung parito namin, araw ng Huwebes kami naligo. Hanggang ngayon, Monday na guys. Monday na.
Ay, napakapangit.
Monday na, Monday na guys. Hindi pa rin kami nakakaligo. Ang ginagawa na lang namin, tawas dito, tawas doon. Kuskus dito, kuskus doon. Para lang maalis-alis yung aming amoy. Ayan.
Ayun guys, nag-lipstick na siya. Para naman, alam niyo ba guys na kami haggard na haggard na talaga sa ilang araw na walang ligo, ilang araw na nasa initan, dangga ng init ng araw at dangga ng init ng paggagatong. Ayan. Ganyan talaga ang buhay ng mahirap guys. Pero pagdating namin ng bayan, siguro, pagdating namin ng bayan ay wala pa rin tigil ng trabaho. Pagdating namin ng bayan ay sigurado ang mga naiwan lang sa amin doon ay mga junakis namin. Walang pakialam sa kalat. Sigurado pagdating namin doon, linis dito, linis doon, kutkot dito, kutkot doon. Ayan, yan ang aming buhay na magkapatid. Ayan. Kami magpapaalam na guys. At titingnan ko yung aking nakasalang doon. Gagatungan. At para yun ay maluto na. At maya-maya isasako na namin yan guys dahil baka yung aming maghihila ng kopras ay dumating na. Ayan, magandang magandang umaga na lang po sa inyong lahat. Bye-bye!